Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, and Rising. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Kung gusto niyo magpa-personal reading, Madam Space P, space pa sa dulo. Search mo yan sa Facebook. Diyan ka pwede magpabook ng reading or doon sa aking Gmail, virgophilippines@gmail.com. Let's start. Unipre, dyan yung aming mga products ah. Check it out na lang, guys. May mga bagong products kami ngayon. Ten of Cups, Eight of Cups. Okay. King of Cups is at the bottom of the deck. A lot of water sign energy. Cancer, Scorpio, Pisces. I feel like there's harmony, no? Kasi nakikita natin ang focus dito is happiness eh. May harmony pagdating sa especially family, children, kung meron ka ng anak, kung wala, don't take that as a message, of course. Pero nakakita tayo dito ng harmony pagdating sa usaping pamilya. Okay? Yung iba, pwedeng pamilya mo na nanay, tatay mo, etc., mga kapatid mo, or yung harmony pagdating sa pamilya nyo mismo. Kung ano man yung mga hindi maganda or hindi maayos na pag-uusap or mga problema in the past, nakikita natin na iniiwan na yun. Ganun naman talaga kasi no family is perfect. 'Di ba? Laging may mga problema, may mga sakitan or what. Laging may ganun. Pero that is part of life. Parte yun ng buhay, parte yun ng kwento, no? Laging merong mga eksenang ganun. Hindi pwedeng laging masaya lang. And tell me about the person that you're dealing with. I see a lot of love dito sa person na to, the Ten of Wands. Wait lang, guys. Wala ako sa regular setup ko ngayon. Dito ako sa ibang room kasi pumunta gawa ng dito may aircon dito. So, mainit. Queen of Wands, King of Cups. Ay, sorry, Six of Cups. Bottom of the deck is the Ace of Cups. So, I can see a lot of love dito sa taong to. Ten of Wands, itong person na to, parang kung saan ka, doon siya. I can see pag-move, paglipat, or this person is the one na willing mag-adjust. And this person is the one na parang willing ako ibigay lahat. Kakapit ako sa'yo or gagawa ko ng Gagawa ko ng paraan lahat. No, this could be a person in the past or marami kayong memories nitong person na to. So, past person or hanggang ngayon, there's relationship, connection sa inyo ng taong to. Or maybe parte pa siya ng buhay mo ngayon. So, I can see this person na holding on and kasi mahal ka nitong taong to and willing siya mag-adjust sa'yo. Like, I will be always by your side kahit saan ka pumunta. Nakikita natin is it's like a dog, no? Para dyan sa mga pet lover dyan, alam mo ang ugali ng isang aso, 'di ba? Kahit saan ka pumunta, gusto niya nandun din siya. I mean, kung ikakumpara mo yun sa pusa, yung aso, hindi. There's loyalty, there's love. This person, nandun yun din yung parang literal na aso. And parang ganun yung ugali niya, yung ugali din ng person na to. Like, pagdating sa inyong dalawa, ako yung laging nandito para sa'yo. No? Pag iniwan ka ng lahat, nawala na lahat, nandito lang ako. So, emotion ninyo sa isa't isa. You do have here the Seven of Wands, the Four of Wands, Queen of Swords, and the Star. Ayusin ko lang yung cards para makita mo lahat. Ayan. Okay. I feel like sa'yo, you're trying to get out of your comfort zone ngayon, ano? Medyo tinatry mong mag-show off. For now, nakikita natin na ikaw yung tipo ng tao na maybe you're trying stuff na dati hindi mo gustong gawain or hindi mo naiisipan na gagawin mo. So, may mga bagay kang tinatry ngayon. Well, it is good, no? You only live once. You only live once. Bakit mo itatago yung sarili mo? Bakit ka magkukubli? Bakit mo hindi ilabas yung mga bagay na meron ka like talents, skills, creativity, music, etc. Whatever you have. Hindi yan ibibigay sa'yo yung mga talentong yan kung baliwala lang yan. Dapat mo talagang pakinabangan yan. Ganun yun. Diba? Use that. Use that kasi hindi mo alam, hindi mo mamamalayan. You can change other people lives nang hindi mo namamalayan. For example, Magaling ka magluto. Oh, ano naman kung magaling ako magluto o nagagamit ko naman yun. Eh what if itry mong ibenta or isell yung niluluto mo? Bakit? Anong magagawa nun? Paano nun makakabago ng buhay ng iba? You don't know yung mga story ng ibang tao. What if yung makabili ng niluto mo is someone who is really going through depression, anxiety. Tapos napabili siya ng luto mo. After niyang kainin, this person feels satisfied. Nawala yung problema niya, pag-iisip niya sa problema niya, nawala yung lungkot niya because eating is something na parang kahit papano nakaka-uplift ng emotions yon. Lalo na kung masarap yung kinain. 'Di ba? So, somehow, nakabago ka ng pag-iisip, ng emosyon ng isang tao nang di mo namamalayan. So, yun yung ibig natin sabihin na parang ilabas mo kung ano yung meron ka. Kasi may pakinabang yan, hindi yan ibibigay sa'yo kung baliwala lang yan. Gamitin mo. Okay? And nakakakita rin tayo dito with the Four of Wands, that is stability. So, I can see that whatever na itong gagawin mo, na ilalabas mo ngayon, definitely can give you stability at the same time, makakapagpasaya ka pa ng iba. Okay? The Seven of Wands is here. For now, sa relasyon or sa connection mo with this person, you are taking the wheel, you are leading. You are the one na, I mean, spiritually leader na rin kasi you are leading this person sa better life, better connections, na pwedeng hindi niya yun nakikita noon. The Star is here, so this person is could be someone who really do loves you, who really do likes you. Gustong-gusto ka niya. Marami siyang pangarap in the future para sa iyo, para sa inyo. Queen of Swords is here. So, hindi lang yun halata, hindi lang kita. Pero gusto ka nitong taong to, mahal ka nitong taong to. Pwedeng hindi lang siya showy, pwedeng hindi lang siya pala sabi ng I love you whatsoever, but this person really do love you a lot, okay? The Chariot is at the bottom of the deck. Cancer energy, very emotional tong taong to. Pero hindi niya lang halata sa panglabas na anyo niya. What will happen in the near future for the both of you? In the near future, you will be in the spotlight. The sun is here. Okay, so yung iba sa inyo, pwede may mga sumikat pa dyan, makilala, maging tanyag, or marami ang maiinggit sa'yo dito. Eh, of course, hindi naman lahat makukuha mo yung ano eh, hindi naman lahat ng atensyon na makukuha mo is gusto ka. Yung iba sa inyo, sa iba sa mga taong to is makukuha mo yung atensyon nila, pero Inggit, naiinggit sila. Eh, normal yon. Katulad ng artista, hindi naman lahat yan followers, hindi naman yan, even me, no, dito sa YouTube, nakakakuha ko ng mga bad comments. Na which is, hindi naman doon ako nakafocus. Kaya nga tinatanggal namin yun sa comment section, hinahide na yon and hindi na siya makakapag-comment ulit. Hindi yon masama. Okay, yung <laughs> ginagawa. Hindi yon masama sa part namin. I don't know sa kanila kung anong intention nila, yung mga nagsasabi ng hindi maganda. Pero for me, yung pag-hide ng comments is something na ginagawa talaga namin para ma-uplift or para maging ang community ng ating YouTube or yeah, the YouTube community is ano lang, masaya lang, no? Walang mga negativity. You do have here the Five of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. I'm going to clarify this. What's with the Five of Cups? Five of Wands. Tell me more. The Chariot. Kunin ko na rin yung sa side ng person mo, ha? Okay, this person will be looking at the realistic side in the near future. So, sa realidad lang. The way I see this is that the more na lumalalim, I can see rebirth pagdating sa connection ninyo. Kung ano man yung mga pag-aaway at pagkakagulo in the past is nakikita natin nagiging, nawawala na yon, inaalisan na yon. And in the future, balik tayo dun sa naiinggit sa'yo. I can see someone who is very sad, nakamasid sa'yo in the future. Until now and in the future, ganun. The more you become happier sa buhay, the more na nagiging masaya ka, nagiging positibo ka, the more na nagiging maganda yung nilalabas, which is maganda ha, the sun is a very positive card. So, the more na nagiging masaya ka, the more na nagiging maganda buhay mo, there's a particular person na siya yung nalulungkot. This person wants to do something. Parang gusto niyang makuha or makamit yung mga bagay na nakamit mo. Gusto niyang mag-reach out, gusto niyang ipaglaban ka. I don't know if this is a past or lover in the past. Yung iba ganun eh. There's a person or there's a lover in the past na parang gusto niyang maabot ka or mag-reach out or gusto niyang ipaglaban ka kasi nakikita niya you're already happy and gusto kong makamit yung happiness na yan and I can only reach that, no? Or I can only, mamamanifest ko lang yan or mararamdaman ko lang yung happiness na yan if I have you by my side. Parang ganun. Pero hindi eh, kasi ikaw wala kang pakialam. Bahala ka dyan. Parang ganun. I don't need you. Nakuha ko na yung mga kailangan ko sa'yo. Natutunan ko na yung mga lesson na dapat ko matutunan sa'yo. Now, I'm moving on with my life without you. That's your energy. And then this person, gusto niya mag-reach out. Gusto niyang, I feel like this is a different person. Hindi itong person na nakuha natin ng energy dito. Ayan.
And yeah. That's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.